<clears throat> Morning, baby box. Si baby box. Morning. Mas masarap pala talaga matulog dito. Sa ito yung pinakaunang bahay kubo eh. Mas masarap matulog dito dahil mataas yung ano, mataas yung kisame. Doon sa bahay kubo na tinutulugan ko ay malapit yung ano, malapit yung malapit yung bubong. Bubong bang tawag doon sa roof? At yes, dahil doon sa mga langgam or sa hakot na dumadapo sa coconut oil na na nilalagay ng inay ko sa paa ko habang sinusundot-sundot niya yung paa ko. Yun yung dahilan na umaakyat doon yung mga langgam or hakot. Yung dahilan kung bakit dito kami natulog. So, dito na ako matulog. Mm-mm. Ang naano lang dito is yung ano, yung wifi. Hindi abot dito. Kaya kahapon hindi ako nakapag-live. Excuse me. Umagang kay ganda. Bagong umaga, bagong pag-asa. Si Boca. So dito kami natulog. Kasama ko ang inay. Ang inay maagang pumunta doon sa kabila. Kasi Monday ngayon at may pasok. So at least, pag nandun na kami sa bayan, pag nakabalik na kami doon, hindi na obligado ang inay na mag-prepare para kay Brian. At ang ano doon, ang obligado doon mag-prepare para pagpasok ni Brian ay yung ano na, sinunoy turoy na. Oo. So doon sa bayan, my mother is ano na siya. Wala na siya, uh, talagang Komportable na yung ma- kahit saan naman lahat ng mga ina, kahit hindi nila sabihin na hindi sila komportable, sabihin nila na komportable. So yun pong nakikita ko dito na pag may pasok si Brian, talagang yung mother ko talaga ang nag-ano. Pero si Brian naman talaga, marunong naman siyang marunong naman siyang mag-prepare sa sarili niya. Pero alam niyo naman, yung mga ina, yung mga lola, ay talagang tutulong sila. So yun yung ano ng mother ko. Napakabait at napaka-responsable ng ina, ng mother namin. So yun. Good morning ulit. At ayun, pakita ko ulit si Buka Touch. Sana ba yun? Touch. Hmm. Touch, touch. Okay. Anong oras na? Ano na eh? Ah, ma, ano na? Ma, may araw na. Touch. Gising na tayo, Touch. Touch. Mm. Yan si Buka Touch. Nakaakap sa aking mga hita. Sarap dito matulog. So ito yung first gabi. Nandito ako natulog since bumalik kami dito last July. July, August, September, October. Mag four months din pala kami. So ngayon lang ulit ako nakatulog dito sa main ha, main bahay kubo. Si Buka parang tao eh, no? Okay, good morning. Bye. Morning, baby. Morning. Kumusta ang tulog ng baby? Dito sa bahay ng mother. Anyway, si Baby Box, palagi naman itong natutulog dito eh. Hmm. <laughs> Hmm, Baby Box. Malapit na kitang iwanan. Kasi babalik na kami sa bayan. Dito ka muna, ha? Hmm? Nunoy turoy muna ang mag-alaga sa'yo, ha? Ha? Tingnan niyo.
Tingnan niyo kung paano siya ka-sweet. Niyayakap-yakap niya yung aking paa. Sige na. Hmm, labas mo na si Mami, ha? Tulog ka muna dyan. Hmm, diba? Aking baby box si Beleng. Masasabi mo talaga na siya ang pinaka leng leng leng. Maganda matulog dito sa bahay kubo ng inay. Kasi mataas yung ano, mataas yung kisame. <coughs> Ang problema lang dito ay malayo yung internet eh. Kaya hindi ako nakapag-live. Ilang kahapon, hindi ako nakapag-live kahapon. Kasi kahapon talaga is nagpahinga ako buong araw. Pahinga lang. Ayun si Baby Box na una na. Box. Hello mga baby. Eh, malamig pa. Malamig pa man eh. Kumusta kayo mga baby? Yan si Baby Box, lumabas na din siya. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Grabe. Masasabi mo na talagang bakit parang binubuhos ang ulan. <coughs> So dito, na of course, ang aking bahay, Bukiday, na greenhouse. Namimiss ko din yan, of course. Pero mas maganda matulog talaga doon sa bahay kubo ni Inay. Kasi nga, bakit? Mahaba yung ano eh. Mahaba yung kisame. Dito, maganda naman matulog dito, pero sa akin lang dito, no, is ano lang, hindi siya pang matagalan. Yung bakasyon lang ba, na dito ka matulog, magbakasyon. Hindi yung dito ka talaga titira for like panghabang buhay. Bakasyon lang, day. <laughs> Yeah. Nilock ko muna yan. Lock muna yan kasi nandyan yung mga mahalagang bagay sa buhay ko. Bayit! Mm. So yun, malapit na kaming Babalik doon sa bayan. At ang matira dito, si Nonoy Toroy, si Brian, at yung si Leo at saka si Stephen, dito pa rin sila magtrabaho. Kasi ang dami pa talaga nilang trabahuin dito dahil sobrang dami pa. Pero wag po kayong mag-alala kasi talagang hindi ibig sabihin na aalis kami rito, aalis ako rito, hindi na ako babalik. Siyempre, bakit hindi ako babalik dito, Day? Babalik ako dito at babalik kasi sa amin to. At uh, kailangan ko lang talaga sa, sa ngayon na pupunta doon sa bagong bahay. Kasi nga bago eh. At dahil na din yon December and malamig, sobrang lamig. Kaya kailangan ko munang alagaan yung sarili ko. It's like talagang yun yung priority ko ngayon. Alagaan yung sarili ko, Day, dahil yung katawan ko ngayon para siyang bildo or para siyang babasagin na na glass na talagang ang bilis, ang bilis ng mabasag. Yes, kaya delicate. Very delicate yung katawan ko ngayon. Na nakuha ninyo ang aking point of view. So, Bibi, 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 dito lang kayo ha, Bibi. Bibi Ash. Dito lang sila si Bibi Ash. At sinabihan ko na doon si Brian na siya ang mag, pag walang pasok, siya ang mag-mower. Siya ang mag-grass cut nitong mga grass na to. Kasi marunong naman si Brian eh. Kasi ma- malaki na siya. So ako ang magbibigay ng allowance kay Brian para mag-grass cut siya dito sa surroundings ng aming bahay bukid para ma-maintain yung composure, ma-maintain yung uh, malinis kasi kailangan nating maging uh, si Bukatet. So huwag ka nang pumunta dyan. Yung pagkain mo wala na dyan. Nandito na yung pagkain niya. Bus, alina. Ito yung bahay ng mga ano oh. Bahay ng mga hakot or yung langgam. Yan, lumaki sila eh. Marami nagsasabi na sprayhan ganun. No. Hindi ko sprayhan yun. Bibi, tinawag na kayo ni Mami. Ayan, tinawag na sila ni Mother. Kain na sila. Marami nagsasabi na sprayhan daw yung mga langgam. No. Hindi natin sprayhan yun kasi kusa naman silang aalis eh. Kusa silang aalis. Pumunta lang sila, umakyat lang sila dyan kasi nga meron silang nasisense na gusto nila. So ano yung nasisense na gusto nila? Yung coconut oil na Ginamit ng inay sa pagsundot ng aking paa. Yun yung, yun yung dinadapo nila. <laughs> Oo. At saka yung pagkain ni Buka. So, wala na yan dyan ngayon. Ma- mamaya i-check natin. Okay? Balik muna kami doon dito sa maganda tulugan. Itong bahay kubo na tinutulugan ng inay, ito yung kubo na talagang pwede kang magstay dito pang matagalan. Na masasabi mo na for life kang magstay dito. Kasi yung kanyang istruktura ng bahay talagang this is the normal house. This is the normal house ba? Na mahaba yung <coughs> mahaba yung bubong. Doon kasi <coughs> ayan, so <coughs> buka. Doon kasi sobrang mababa eh. Sobrang mababa yung bubong. Kaya for vacation lang talaga siya. Andito naman <coughs> yan, inubo tuloy ako. Dahil malamig. O sige na, bye-bye na. That's it for now. Bye! So dito kami natulog ang inay.